Magandang araw po sa lahat at pakisuyo po na pakisamahan kami sa panibagong araw at panibago pong vlog. At ang adventure po namin ngayon ay magsagabi po ulit kami at magpaing alamang. At nagagayak po kami. May mga kasabay po kaming bangka na nagagayak din. Ayan. At itong isang bangka pang ito. At sa gawin po po kami mga ngawil sa nakitaan po natin ng napakabait na pawikan. Salamat po sa Diyos at oh, ito na po, kalmadang kalmada, lantap ang dagat at ayan na po, malapit na po sumikat ang araw. Ayan. Maraming maraming salamat po. At sa lahat po ng sumusuport sa ating munting channel, mga nagla-like and share at nagsusubscribe, salamat po sa inyo. Ayan. Ito po ako ngayon sa bayan ng Paracale. Ayan. At ito po yung aming area. Oh. Dito po ako dati na uwi sa lugar na ito. At ako nga po ngayon sa gawing Kalawat na naninirahan. Ayan. Ito po yung area ito. Ito ang bayan ng Paracale. Ito po yung bayan ng Paracale. Oh. At update na lang po namin kayo pagdating namin sa laot. Pakisuyo po na samahan nyo kami sa panibagong adventure. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sana po ay maging maayos ang kalusugan ng bawat isa sa atin. Maraming maraming salamat. Po. Dito na po kami kabiling alamang sa isang bangkang ito sa aming pinsan. Salamat po at makakaalis na rin agad kami. Ito po ang bahay ng Paracale. Ito po tayo sa ibang spot po ito. At nagbago po kami at mayroon pong isang bangka doon. Eh, gusto po namin magpadara uli ng ibang spot. At ito po yung ating naging huli agad oh. Nagulipan niya lang po. Parang medyo malaki po ito. Po yung unang blessing ni Ka-Fisherman. First cut. Ayan. Po siya. Thank you Lord. Sangal sa ano mo. Pumapasag pa.
Po. Okay. Ang tawag po namin sa isdang ito ay kamasuhan. Tawag ko po dyan sa area ninyo kung anong isda ang tawag nito. Maraming salamat po na po tayo. At ito po yung naging ulam namin. Oh. Yung pong huli naming isda ay niluto na lang muna po namin. At nagsigang po kami nung isang sniper na sinasabi namin. At nag-ihaw na rin po kami ng yung labanita. Oh. Para maging ano man po yung pagkain natin, maging kakaiba naman, mayroong inihaw. Kain muna po tayo. Ayos. Tanda lang ko sa lubit at wala naman pantaan, dalang kutsarita. Gamot sa limot ang kailangan yan. Gamot sa limot. Meron palang kutsarita.
Hmm?
Ikaw lang talaga pala ang limot. Meron po palang kutsarita. Una ito sa kanin. Isa rin akong hindi nakatingin agad dun sa ating gamit. Ayan. Masarap pa yung sabaw. Kamatis with sili na may sintunis. Ayan. Sarap siya. Ang isda sa karagatang napakasariwa. Kain po tayo. Kain muna. Sarap. Asim-asim siya na mahalang-halang.
Awang ko naman ito kung asim-asim na mahalang-halang.
Ito.
Uy, nagdurog na.
Yung sobrang may pagluluto ay pag sariwang isda, hindi dapat labog. Sarap.
Durog.
Sabay lang po tayo. Tikman tayo na itong inihaw. Sarap. Okay.
Kain na kayo.
Bukas naman po, magkikilaw naman kami. Para maiba naman yung putahe ng ulam sa laot. Pasabal po kami ng ano, lapu-lapu. Ano, medyo maliit lang po siya.
Isang kiluhin.
Pero salamat na at pagpapala na po yan.
Ah.
Ano na sila ng lapu-lapu. Salamat at pagpapala. Kagabi po, wala kaming huli. Kahit ano po isa. Malas-malas po kami. Oy! Sayang po nung isa nahulog. Ito po may solid pa po. Sayang yung isa nahulog. Salamat. Ha, tuloy-tuloy lang. Para makabawi kami. Wala po kaming huli kahapon gaano. Halos umano lang. Umabot lang po sa halos pambayad lang sa pain. Sabay lang po ulit. Apo. Yung ating pilot. Pahuli po siya. Sana maayos-ayos na isda yung huli ng ating piloto. Serious na serious po siya, hindi makaimik. Panay ang palaro niya. Lumalaban yung isda. Sana ay maayos na isda yan.
Malikot. Ito cellphone.
Labahita.
Ay. Para mga namamasid.
Po, kahuli po tayo. Pandaragdag. Kahit po madalang yung sibad, eh, makapasampa kahit pa isa-isa ng isda. Ito po yung aming buhay na magdaragat. Ayan, medyo lumalaban po siya. Talagang kailangan po namin yung sipag at tiyaga. At saka kung maaari yung kaunting swerte. Ayan, para naman makahuli ng maayos.
At kung wala naman po kayong ginagawa, pakisuyo po na samahan nyo kami sa aming video. At baka po maya maya ay gumanda naman yung sibad ng isda. Ito po yung aking huli. Masakit itong makahiwa. Parang blade po yung ano nito, buntot. May ano po siya sa buntot. May matalas siya sa buntot. Kaya kung maaari, pag tinanganan siya ay sigurado. Yan, dapat po parating nakatangan siya ng maayos na hindi siya makakapalag. Thank you Lord, salamat po. At pakiantabay na lang po. At makain muna po tayo. At nagkilaw po kami ng isda. Oh. Kinilaw at inihaw. Yan. Sa kalapato. Hindi kay Mangudlong at saka yung suli. Ayan. Tinawadan namin nga siya ng kinilaw. Ayan. Ito po yung ulam natin.
Kanin.
Kanin, kinilaw at inihaw. At itong ating isda ay ilagay na rin sa yelo habang bago kumain. At nasariwa po na makarating sa ating mga nakakabili ng ating panghuli. Siguro po yan mga 5 kilo. Ito po si Fisherman. Oh. At makain muna po kami. Pakiantabay na lang po at may lapu-lapo siya. Oh. Ipot. Saka labayita solid. Sabay lang po muna tayo. Kain muna po kami. <coughs> Kasi ba huli yung ating piloto? <coughs> Sana po yung pula uli siya. Para makapambawi naman po. Ay, parang ibang klaseng isda yan.
Tilapia nga.
Kaya, kanta mo.
Namimira sa kuya.
Kunin mo dito, oh. Ano mo nang... Kunin mo dito may nylon. Dapat dito makuha yan, oh.
Ano yun ang alawa oh. Ito ko yung kawit. Dito muna yung ano. Alaan ko yung nylon. Dapat mo ko yung nylon. Mahirap maalayan dyan pag nandiyan sa may katig. Sama kukuha mo.
Hindi maabot.
Kaya nga sabi dito may nylon. Oh. Dito may nylon para madali mo siya makuha. Hindi ba sa ibabaw mo iabot. Silbungin lang ito.
Silbungin lang.
Wala na oh. Oh, sige, sige, kunin.
O di na, bitawin na kuya.
Kunin mo na, kunin mo na.
O,
Sige. Oh.
silbungin lang pala. Malaki lang.
Sige, dali mo. Dali mo, maigi. Dali, matluwag na. Matama, matanggal. Yun po, kulay pula po siya, suno. Hindi po namin binubuhay at ano po, oh. Po. Yan.
Ano na oh.
Po. Maraming maraming salamat po. Pangalawa na po namin suno yan dito sa spot na ito. Sana madagdagan pa. Marantabay lang po kayo at patuloy lang po kami nangangawil dito sa spot. Maraming maraming. Na po, natin na po yung kalapato.
Kaya ako tinitingnan.
Dalawa po siya. Dalawa. Up.
Tinitingnan ko sa ko. Parang iba lang.
Kaya ano mo, ubit ipain mo ito sa ano, pantangigi.
Kasama ng kuya. Yan mo na muna ilagay, oo.
Kaya nga ipain mo agad yan. Kailangan natin may pantangigi agad tayo. Baka makatamba tayong tangigi.
Ah, ito, itong pasisibadin ko din, ano, ipapain ko mismo.
Up, thank you Lord. Salamat po. Bumalik na naman yung kalapato. Sana
Mangudlong.
magtuloy-tuloy yung ano niya, panibad. Kalapato or mangudlong. Tabay lang po tayo. Kasban naman po tayo. Isda. Hindi po natin alam kung anong klaseng isda ito. Pero sana ay medyo maayos-ayos naman. At nang mabilis maka-recover yung gastos. Malapit naman na po kami sa bawi at maaaring yung huhulihin po namin ngayon hanggang mamayang gabi ay yun na po yung magiging kita namin. Talaga pong kailangan yung sakripisyo, puyat, pagod, at pagtsatsaga para po kumita sa pag-uwi po namin.
Ito po yung buhay namin magdaragat dito sa may gawing Camarines Norte. At sayang nga po, dahil po yung mga bahura dyan sa malalapit ay nasasalaula ng ibang nag-iiligal po sa karagatan. Kaya dito na po kami dumadayo sa malayo. Yan. Up. Ito po. Oh. Natin. Yan. Original na labahita. Tawag po namin dito ay labahita. Ito po yung original.
Ano na? Genuine ang tawag dyan.
Genuine na labahita. At saka po medyo iniingatan po namin pag-iilado nito dahil mabilis po ito lumambot at saka magasgas. Yan. Kaya sinusot po agad namin siya sa yelo. Yan. Pakiantabay lang po ang ating patuloy pong pag kakawil at pag-video po ng ating hinuhuling isda. Maraming maraming salamat. Ito pa po oh. Wala, may sabid lang oh. Ay ay. Up. Yeah. Ay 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 ay. Masakit ka. Huwag kang <laughs> baka matamtaks tayo. Masakit sa first time. Sa ano? Sa may cellphone. Masarap po itong sinigang. Ay, nako, nako. Sabid tayo. Ayos muna po kami. Kaya antabay lang po. Ito po yung kadaragdagan na ano, huli pa namin eh. Siguro po mahigit 2 kilo. O mga kulang sa 3. Medyo mahina-hina pa po ang huli namin sa ngayon. Pero madadagdagan pa naman po yan. Yung mga solid. Antabay lang po tayo. Nakakautay-utay pa naman po oh. Pero madali na po maggabi. Ang time check po natin ay 5:55 na po. Kaunting ano na lang po yung araw, nakapatong na sa karagatan. At medyo nagtsatsaga-tsaga pa po kami para madagdagan yung aming isda. Kahit ilang pirasong medyo maliit-liit siya. Po ang sibad ko. Solid or bilog ang tinatawag. Pandagdag.
Kung wala kayong magawa, pakisuyo, samahan niyo po kami sa adventure na ito. At mamaya pong gabi ay magpiprepara na po kami ng ilaw. At magsasagabi naman po kami. Maraming maraming salamat po sa inyo pong pag-aantabay.